Magandang araw sa iyo. Hawak na namin ang ipinadala mong source, itong uh, aklat na The Integrity Edge, How Trust Unlocks Leadership Power ni Chris R. Villasis.
At ang misyon natin ngayon ay himayin ito para sa'yo.
Oo, para makuha natin yung mga ano, pinakamahalagang aral.
Tara!
Nagsisimula agad yung aklat sa isang tanong na parang sampal sa mukha.
Medyo mabigat agad, no?
Sobra. Sabi niya, paano kung ang pinakamalaking banta sa leadership ngayon ay hindi yung mga lantad na iskandalo?
Hindi yung korupsyon na nakikita natin sa balita.
Eksakto. Paano kung ang totoong kalaban ay yung ano, tahimik na pagguho ng integridad na nagpapanggap na tagumpay?
Wow!
Ang bigat agad, di ba?
Diyan mismo kumakapit ang buong argumento ng libro. Kasi ano, sinasabi ni Villasis na mali yung tingin natin sa integridad.
Na parang isang moral virtue lang?
Oo, yung parang nice to have lang ang argumento niya. Ang integridad ay isang estratehiya.
Isang estratehiya.
Oo, sa panahon natin ngayon na parang default na ang distrust, ang integridad ang nagiging pinakamatalas mong sandata bilang leader.
At totoo yung sinasabi niyang credibility crisis, di ba?
Mm-mm.
Binabanggit niya na ano, mula gobyerno, negosyo, lahat.
Media, simbahan, nasa historikong baba raw ang tiwala ng publiko.
Parang kolektibo tayong napagod maniwala.
Oo.
Kaya dito nagiging ano, critical yung definition ng libro sa integridad.
Na hindi lang siya pagiging tapat.
Hindi lang, ang ginagamit niyang salita ay wholeness, pagiging buo.
Wholeness. Okay.
Yung perpektong alignment ng karakter mo, ng paniniwala mo at ng kilos mo.
So kung ano ka sa loob, yun din yung nakikita sa labas.
Lalo na, at ito ang mahalaga, lalo na kapag walang nakatingin. Teka, wholeness. Parang simpleng pakinggan pero ang hirap niyan.
Sobrang hirap.
Ibig sabihin, hindi lang ito yung huwag kang magsinungaling.
Mas malalim. Ito yung pagiging consistent ng pagkatao mo kahit anong pressure.
Okay, at dito niya ipinapasok yung analogy na.
Ah, yung sa operating system?
Oo, ang ganda nun.
Inihalintulad niya ang integridad sa isang operating system ng pamumuno. Yung skills mo, yung galing mo.
Yung charisma,
Lahat yan, apps lang daw, pwedeng maganda yung apps mo, pero kung bulok ang operating system mo, lahat babagsak.
babagsak lahat. At may pangalan siya diyan, di ba? Yung delayed collapse.
Yun, ang bigat nun pakinggan.
Delayed collapse. So bale, kahit number one ka sa sales o sikat na sikat ka, kung may lamat ang integridad mo.
Para kang may time bomb.
Oo, naghihintay lang ng tamang pagkakataon para sumabog.
Yes, and what's fascinating here is yung kabilang side.
Kung matatag yung operating system mo, nagiging strategic advantage ito.
Ah, so hindi lang siya feeling good.
Hindi, practical siya. Sinasabi ng libro na binabawasan nito yung internal friction sa isang team.
Internal friction, okay. So parang ano, operational efficiency. Imbes na magsayang ng oras sa pag-verify at pag-double-check,
Aandar na lang yung team kasi buo ang tiwala. Tamang-tama yung pagkakaintindi mo.
gets.
Kapag may tiwala, hindi na kailangan ng sandamakmak na red tape para lang siguraduhin walang nanloloko.
Mas mabilis ang aksyon.
At kapag may krisis, yung tiwala ang nagsisilbing shock absorber ng buong team, hindi sila basta-basta nagkakawatak-watak.
Okay, so kung may issue sa integrity, kung may virus yung O S mo, anong app ang unang nagka-crash?
Ang pinakauna at pinakamahalaga, tiwala.
Trust.
Yan yung direktang resulta. Sabi nga sa aklat, ang tiwala ang tunay na currency of influence.
Ang pera ng pamumuno.
Hindi posisyon, hindi yaman, kundi tiwala.
Currency of influence, parang stock market, pwede mong palaguin.
<laughs> Oo, pwede mong i-withdraw lahat hanggang mabankrupt ka. At hindi ito sentimental ha, structural ito.
Anong ibig sabihin ng structural?
Kapag mataas ang tiwala, mabilis ang daloy ng trabaho, posible ang mahihirap na usapan, yung prangkahan.
Na hindi nagiging personalan.
Eksakto. Pero pag mababa ang tiwala, lahat mabigat. Bawat email, bawat meeting, may pagdududa. Para kang nagmamaneho na laging nakapreno.
Nakakapagod yun para sa lahat.
Sobra.
Para maging mas konkreto to, gumagamit yung libro ng isang case study, si Nehemiah.
Oo, mula sa Biblia.
Paano raw niya naitayo muli yung pader ng Jerusalem sa loob lang ng fifty-two na araw?
Nakasama pa ang mga taong demoralisado na, di ba?
Oo.
Ang susi raw ayon sa libro ay yung kanyang moral authority.
Hindi dahil sa posisyon niya.
Hindi. Galing ito sa kanyang naging buhay, sa kanyang integridad.
Okay, pero teka, yung kwento ni Nehemiah, ancient yon. Relevant pa ba yung moral authority sa corporate world ngayon?
Magandang tanong yan.
Kasi, di ba, ang basehan ngayon, quarterly results, shareholder value, baka sabihin ng iba, wala kaming panahon para dyan.
At dyan, nagiging crucial yung argumento ng libro. Ang sabi niya, sobrang relevant. Kasi ang moral authority ang pundasyon ng tiwala.
At yung tiwala ang nagpapabilis ng results.
Yun, hindi sila magkalaban, magkakampi sila. Yung ginawa ni Nehemiah, yung pagiging transparent niya sa resources, yung pagtanggi niya sa mga perks.
Para hindi makadagdag sa bigat ng mga tao.
Yan mismo yung mga bagay na hinahanap ng mga empleyado sa isang leader ngayon.
So pinapakita lang na mas mabilis magpalago ng impluensya ang integridad kaysa sa purong ambisyon.
Oo, ang ambisyon kasi nagtutulak, pero ang integridad humihikayat.
Okay, so convinced na tayo sa why.
Ang laging tanong ay yung how, paano?
Paano mo gagawin practical?
Oo, madaling sabihin yung maging whole, pero paano natin sisimulan yan bukas?
At dito talaga lumiliwanag yung aklat. Nag-aalok siya ng mga actionable tools.
Hindi lang teorya.
Tatlo yung binibigay niya. Ang una ay ang Personal Integrity Audit.
Parang self-check, ganun? Anong itsura niyan?
Mas malalim siya. Hindi lang nagsinungaling ka ba? Halimbawa, may tanong doon. Sa huling linggo, may desisyon ka bang ginawa na ang motibo ay para protektahan ang ego mo?
Wow!
Kahit alam mong hindi iyon ang pinakamabuti para sa team. Ganyan level ng tanong.
<laughs> Nakakaba yan. Oo.
Nakakakaba, pero kailangan.
Okay, anong pangalawa?
Pangalawa, yung Trust Scorecard. Ito naman para sa team mo, para makuha ng tapat na feedback.
Teka, hindi ba awkward yan? Paano mo tatanungin ng team mo, "Hoy, trust nyo ba ako from one to ten"
Baka lahat magsabi ng ten kasi takot.
Oo, yun nga.
Siyempre, hindi ganyan kadirekta. Usually, anonymous survey ito. May mga tanong tulad ng, gaano ka kampante na magbahagi ng masamang balita sa iyong leader nang walang takot sa parusa?
Ah, okay. Makes sense.
O kaya, naniniwala ka ba na ang mga desisyon dito ay para sa kapakanan ng lahat? Yung mga sagot yan ang magbibigay sa iyo ng tunay na pulso.
Okay. At yung pangatlo?
Yung pangatlo, Integrity K P Is, Key Performance Indicators.
So nilalagyan mo ng numero ang integridad?
Parang ganon, nilalagyan mo ng sukat yung kultura. Halimbawa, ang K P I mo ay yung pagbaba ng employee turnover.
O kaya pagtaas ng bilang ng mga empleyado na nagvo-volunteer ng ideas?
Eksakto. O yung bilis ng project completion. Kasi lahat yan, simptomas ng mataas na tiwala.
Interesting. So sinusukat mo yung epekto, hindi yung konsepto mismo.
Tama. Bukod sa mga tools, may tatlong gawi o habits din siyang binabanggit.
Okay, ano-ano yon?
Una, moral courage.
Yung kakayahang piliin ang tama kesa sa madali.
Kahit may mawawala sa'yo, ito yung pagsasalita kapag may nakikita kang mali, kahit ikaw lang mag-isa.
Yan ang mahirap. Kasi madalas, yung madali ang may pinakamalaking reward sa umpisa, di ba?
Totoo. Pangalawa, accountability. Pero iba ang definition ng libro dito.
Hindi yung paghahanap ng sisihin.
Hindi. Dito, ang accountability ay ang kusang loob na pagiging bukas sa pagsusuri ng iba. Yung aktibo kang nag-iimbita ng kritisismo.
Inviting dissent, sabi niya.
Oo.
Pero teka, hindi ba delikado yan? Baka maging analysis paralysis ang resulta? Na lahat na lang may opinion?
Isang lehitimong panganib yan. Kaya nililinaw ng libro, ang leader pa rin ang magdedesisyon. Ang punto ay para siguraduhin ang desisyon mo ay sinubok na sa apoy.
Mas matibay, okay, I get it. At yung pangatlong gawi?
Ang pangatlo ay transparency with boundaries. Mahalaga yung with boundaries.
Hindi ibig sabihin na ilalabas mo lahat ng sekreto ng kumpanya.
Hindi.
Ito ay tungkol sa pagiging malinaw sa proseso, sa motibo, sa why sa likod ng mga desisyon.
Alam mo, napaisip ako dyan, maraming leader ang takot dito kasi baka isipin ng team, hindi sila pinagkakatiwalaan.
Pero baliktad pala.
Oo. Mas nagtitiwala ang tao kung malinaw ka kung bakit may mga bagay na hindi mo pa pwedeng sabihin.
Eksakto. Ang pagiging tapat tungkol sa limitasyon, yun pala ang nagtatayo ng tiwala.
So parang ang buong aklat ay isang malaking pagbabago sa pananaw mula sa pag-aalaga lang ng image
Mula sa perception management.
tungo sa tunay na paghubog ng character.
At kung i-connect natin sa bigger picture, ang hamon ng libro ay hindi lang para maging mabuting tao. Ang hamon ay maging effective pero pangmatagalan.
Kasi yung impluensya na nakatayo lang sa galing o karisma,
Ay parang bahay na buhangin ng pundasyon. May isang quote dyan na tumatak sa akin.
ano yun?
Sabi niya, "Success that requires you to betray your moral center isn't really success. It's merely delayed collapse."
Napakabigat niyan. Delayed collapse.
Yon.
Kaya pala yung tanong na iniiwan nito sa'yo bilang leader ay hindi na lang, kaya mo bang mamuno?
Kasi maraming may kaya eh.
Oo, ang tunay na tanong ay, mapagkakatiwalaan ka bang mamuno?
Dalawang magkaibang tanong yan.
Sa huli, malinaw ang mensahe ng The Integrity Edge. Ang pamumuno na tumatagal ay laging nakaugat sa tiwala.
At ang tiwala ay hindi hinihingi. Bunga ito ng integridad na isinasabuhay araw-araw.
Lalo na sa maliliit at hindi nakikitang mga desisyon.
At para sa'yo, iiwan namin ang isang huling tanong. Kung ang integridad ay nasusukat, gaya ng sabi rito, at kung susukatin mo ang integridad, hindi ng iba, kundi ng sarili mo ngayong araw, ano ang magiging sukat mo at ano sa tingin mo ang magiging tapat na resulta nito?
Hmm. Ano? Isang tanong na hindi madali pero mahalaga nating harapin. Hanggang sa susunod nating pagsisid sa kaalaman,